Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dalawa patay sa pamamaril sa Cotabato City. Vice President Sara Duterte sinabing okay ang kalagayan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kita ng PAGCOR bumaba sa 40 to 50% mula nang maban ang online gambling sa mga e-wallet platforms.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang dalawang individual habang tatlo ang sugatan sa nangyaring pamamaril sa Jose Lim, Poblacion 5, Cotabato City kaninang umaga. Target ng mga suspect ang kapitan ng nasabing barangay na si Fahima Pasawiran Pusaka na isa sa mga sugatan sa insidente. Isa naman sa mga nasawi ang asawa nito na kinilalang si Mike Pusaka. Sakay umano ng Toyota Fortuner si Pusaka nang mangyari ang pamamaril. Damay din sa shooting incident ang isang lalaking nagmamaneho lamang ng pedicab na motor. Na-recover sa crime scene ang higit 90 basyo ng bala habang inaalam pa ng mga otoridad kung sino at ano ang motibo sa krimen. Inihayag ni Vice President Sara Duterte na nasa mabuting kalagayan ng kanyang amang si former President Rodrigo Duterte na kasalukuyang nakakulong sa The Hague sa Netherlands. Ito'y makaraang sabihin ng legal defense team ng dating Pangulo na nakakaranas na ito ng unti-unting pagkalimot. Ayon kay VP Sara, napag-usapan nila ng kanyang ama sa telepono ang mga tungkol sa politika, kabilang na ang issue sa flood control projects, gayon rin ang love life nito. Dagdag pa ng Vice Presidente na kung kanyang titignan ang kalagayan ni FPRRD ay okay naman raw ito. Ito'y taliwas naman sa isinumiteng dokumento sa ICC ng kanyang legal counsel na si Nicholas Kaufman na sinabing not fit to stand trial si FPRRD dahil sa matinding cognitive impairment, dahilan upang ipagpaliban ang hearing nito sa September 23. Bumaba sa 40 to 50% ang kita ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR mula nang maban ang mga online gambling platform sa mga e-wallet providers. Ito ang pahayag ngayong araw ng PAGCOR sa Senate Committee on Games and Amusement hearing. Ayon sa PAGCOR, naiulat ang pagbaba sa unang 2 linggo matapos ma-unlink ang mga online gambling games sa mga e-wallet platforms tulad ng GCash at PayMaya. Pagdidiin pa ng PAGCOR na mas suportado nila ang istriktong regulasyon sa pagsusugal online kaysa ipatupad ang total ban. Samantala, inihayag nila na gagamit na sila ng AI-powered tool upang labanan ang mga kumakalat na illegal gambling websites. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.